Hindi pa man nakakaisang linggo pero pinuputakti na agad ng bashers ang tahanang pinakamasaya ng Television and Production Exponents Incorporated, TAPE, na ipinalit matapos silang matalo sa kaso ng Eat Bulaga trademark sa Tito, Vic at Joey. Sumingaw nitong Lunes na ginaya lang umano ng TAPE Incorporated ang kanilang bagong logo sa isang proyekto ng lokal na pamahalaan ng lalawigan ng Quezon. Napaulat na pinaplano raw ng kampo ni Quezon Governor Helen Tan na maghain ng reklamo laban sa TAPE dahil sa panggagaya sa logo design. Sumingaw nitong Lunes na ginaya lang umano ng TAPE Incorporated ang kanilang bagong logo sa isang proyekto ng lokal na pamahalaan ng lalawigan ng Quezon. Napaulat na pinaplano raw ng kampo ni Quezon Governor Helen Tan na maghain ng reklamo laban sa TAPE dahil sa panggagaya sa logo design. Napansin umano nila ang pagkakatulad ng kanilang logo sa show ng tahanang pinakamasaya ng TAPE Incorporated na kasalukuyang umi-ere sa G M A seven. Gayunpaman, hindi pa naglalabas ng opisyal na pahayag ang Quezon Provincial Government hinggil sa isyong ito. Samantala, tila mayroon namang panibagong pasaring ang Eat Bulaga host na si Joey De Leon laban sa TAPE Incorporated patungkol sa ipinalit nilang pamagat sa kanilang show na dating Eat Bulaga. Sa social media post ni Joey De Leon, makikitang may hawak siyang malaking lobster. Sa caption, ipinahayag niya na Eat Bulaga na tanghaling pinakamasarap. Matatandaan na noong Biyernes ay inilabas ng Marikina Regional Trial Court ang kanilang desisyon na pumabor sa petisyong ng T V J kung saan inutusan nila ang TAPE na itigil na ang paggamit sa titulo at logo ng Eat Bulaga sa kanilang show sa G M A Network. Sa kabilang banda, hindi pa naman naglalabas ng opisyal na pahayag ang Legal Counsel ng Tahanang Pinakamasaya hinggil sa isyong pangungupya nila sa logo ng Quezon Government. Nais muna umano niyang makita ito bago ang lahat. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!